Hello, welcome mga ka-J D dyan. Welcome to my YouTube channel. Andito tayo ngayon sa Barangay Tibag, Baliuag, Bulacan. Ang isa sa pinagmamalaki ng Tibag ay ang, ang Dandin Ultimate Overdose. Tara, tikman natin guys. Tara na. Ano? Hindi nila alam mga ka-J D na binibidyohan natin sila.
Available po ba itong over, Ultimate Overload? Overdose?
Yes po, available po.
Ano po ba yung meron sa inyo ito?
Ah, sir, ang yung ultimate overdose po namin, meron kaming sahog na lechong kawali, isaw, tsaka bulabot. Plus, meron po kami chicharong bulaklak sa
Sige po, order nga isa.
isang kaldero po.
Isa lang. Okay.
<laughs>
At dito po makikita po natin ang mga available menu nila. At ang pinaka the best po na best seller nila ay itong Ultimate Overdose. Kaya guys, maraming umorder dito at sobrang sarap niya. Kaya pagpunta nyo rito, ito lang orderin nyo, Ultimate Overdose. Kaya tara na!